Sinuportahan ni Senator Ronald Bato dela Rosa ang mga kapwa niya senador na kontra sa contempt order na inisyu ni Senator Risa Hontiveros laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Ang nasabing contempt order na magpapaaresto kay Quiboloy ay resulta ng kanyang pangiisnab sa subpoena ng Senado upang harapin ang mga kaso ng sexual abuse at human trafficking. Ayon kay Dela Rosa, hindi na issue ang magpapakulong kay Quiboloy dahil kung nagiging kasong kriminal na ang kanyang kinakaharap ay pwede naman itong ipaubaya na lamang sa korte.
Well, para sa akin, no, uh, pa, magiging immaterial yung uh, pag uh, pag uh, kukulong mo kay Pastor Quiboloy dahil nga uh, ang purpose naman sa committee sa uh, inquiry in aid of legislation.
Mm.
Eh, kung kung meron tayong kailangan i-legislate dyan na uh, out of that uh, investigation, ay siguro kinakailangan natin presensya niya. Pero kung wala, uh, hindi ko na nakikita ang kailangan, kung kailangan talaga siyang andyan.
Mm.
Dahil nga, uh, kung yan ay nagiging criminal case na, may kaso na nakasampa sa korte, then uh, hayaan na lang natin yung korte mag-decide kung uh, anong kailangan uh, pananagutan ng uh, nasasakdal.
Si Dela Rosa ay hindi parte ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na pinamumunuan ni Senator Risa Hontiveros. Mangangailangan ng walong boto ang contempt order ni Hontiveros upang ma-withdraw ito. Pero sa ngayon, mayroon itong apat na boto mula kay Senators Robin Padilla, Bong Go, Cynthia Villar at Imee Marcos. Para sa M B C T V Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.